So welcome Relardz TV. Okay no, so supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to. Itong mga poste ko. So may apat tayong poste na bubuhusan. Sa pagbuhos ko sa mga posting ito ay kailangan natin yung porma sa poste para yung poste ay mabuhusan natin. So ang tanong ganito, sa apat na poste ba, magkano kaya yung ma-expend or magastos natin sa paggawa natin ng mga porma? Sa totoo lang mga ka-idol, sa isang poste ay gagastos tayo ng 2K plus. Hindi pa kasali yung mga braces na gagamitin natin. So apat na poste, tag 2K plus, baka yung expenses natin ay umabot ng 10K plus sa apat lang na poste. Hindi pa kasali yung mga braces na gagamitin natin. So sa ngayon ay may mga procedure akong gagawin na sa apat na poste ko ay gumastos lang ako ng baka 2K lang yung magastos ko sa apat na poste. So ano ba ang procedure na gagamitin ko para yung apat na poste ay instead na 10K plus yung gastos natin sa mga porma ay 2K na lang? So kung gusto nyo malaman, tapusin nyo lang ang video ito pagkatapos ng aking intro.
Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe or click subscribe, hit the bell para manotify kayo or para masundan ninyo ang mga susunod upload na mga videos ko.
Talaga?
Thank you!
So okay no, nakita nyo to. Ito yung pormang ginawa ko na gumastos ako ng 2K plus. So yun ang sinabi ko na sa 2K plus ay porma pa lang. Hindi pa kasali yung mga braces na gagamitin ko. So sa ngayon ay ipapakita ko muna sa inyo kung ano ba ang procedure ko. Instead na 10K plus yung magastos natin sa porma ay 2K plus na lang. So sa ngayon ay ikakabit ko na yung porma at bubuhusan ko na yung apat na mga poste ko. So as of now, ikakabit ko na itong pormang ginawa ko.
So nakita nyo mga ka-idol na tapos ko nang nabuhusan yung apat na poste sa pamamagitan lang ng isang plywood. So instead na 10K yung gagastuhin natin sa mga kulom na ito ay nagiging 2K plus na lang sa pamamagitan ng aking procedure na yung isang plywood ay natapos yung apat na poste.